Papa, pag nilagay mo yung mga petsa sa bukid, yung pulang-pula yan, tapos malaki-laki.
Ito po yung langka. Pagka malalaman natin pag hinog na kung mabango na siya. Ayan, maamoy na eh. Mabango na, hinog na. Ayan, tupikin na. Ayan, hinog na. Ayan, para siyang may kabag. Ayan. Tapos pag inamoy mo, bango, bango. Tapos lubog na yung kamay. Hinog na yan. Tapos kahit po sa malayo, umaamoy na yan. Ang bunga niya, dalawa, kaso kailangan natin tanggalin sa kabila. Ito. Iiwan to isa dahil hilaw pa. Kapag hilaw, yung tunog. Tigas. Oh, mga nasa 9 kilos.
Yung langka po kasi kapag po mabango talaga, eh, ito po ay matamis. Talagang malasa. Pag naman po kasi walang amoy, ito po ay matabang. Kaya kung minsan pagka nalimuyak mo talaga ito, eh, talagang malasa ang langka.